Assalamualaikum! Hello Philippines and hello world! Hello Saudi Arabia! We are here in Riyadh sa may Thumamah Road. Dito lang yan sa Exit seven guys. At nandito tayo sa Kamsa Kamsa. Dito lang yan sa may Cordoba guys, sa Exit seven sa Riyadh, Saudi Arabia. So, dito pala tayo para bibilhin natin ang gusto nating bilhin. So, nung kagaya nung New Year, no? So, last December thirty-one, dito tayo namili or namimili ng mga gamit. So, actually guys, nandito tayo sa Kamsa Kamsa, hindi lang para mamili. So, may chine-check tayong mga item na pwede nating ibagahe. And ito na nga, may mga iba't ibang palamuti, may mga school supplies dyan sa dulo. Actually, mura lang to lahat guys. Nasa five uh, real lang to. Halos lahat. Tapos yung iba may eleven real din na price, twenty real na price. Depende sa item kung maliit or malaki na item. So, majority na nila talaga dito is yung mga less price lang, no? So, actually, uh, nakabili tayo ng mga gamit dito. So, kagaya niyan, di ba? May tray, may wood tray, pwedeng sa table tray. Tapos, mayroon ding mga, aside sa mga palamuti sa kitchenware, mayroong mga stainless na pinggan, mga babasagin. So, yan na nga. And may mga pang-native pa na mga gamit. So, kung gusto natin ng native design, pwede rin tayo makabili dito or pumili dito. So, actually marami sila guys. So, made in Pakistan to, itong mga native na yan. So, mga gamit dito guys, iba't ibang uh, klase kasi ng ano ng bansa kung saan nila ito uh, pinagkunan. So, at dito binebenta. So, ayan, marami nga. Hindi lang mga lokal ang mga dumadayo dito. So, syempre may mga kabayan din tayo na nag-iipon ng mga bagahe. So, namimili or namimili dito, kagaya nito, may mga grocery din. So, may toothpaste. Yan, mura lang yan guys. So, tigda dalawa, tatlo, or minsan may apat pa nga eh sa isang uh, pack. Tapos, eto din, may mga face powder, mga pulbo, tapos may mga lotions, mga face powder, ayan. So may mga pangpaganda din, mga Eskinol, mga ano pa yan. Mga iba't ibang brand din yan guys. So may lotions, ito yung mga lotions na pangpasalubong, pwede rin tayo mag-ipon. So actually, dito ako bumibili ng lotion. So yun na nga, bibili pa tayo para Idadagdag natin sa box natin pang pasalubong. And we have also guys mga sabon. So iba't ibang klase ng sabon, di ba? So actually dito rin tayo uh, bibili or kukuha ng mga sabon na pwede natin idagdag sa ating bagahe. So ang daming mga kabayan dito guys sa Riyadh. So actually hindi lang naman ang branch dito sa Kamsa-Kamsa dito sa may Cordoba sa Exit seven. So marami talaga silang uh, branch. Malaki kasi ang Riyadh. And may mga diaper pa yan guys. Ayan. Tapos may mga baby wipes. Ayan. Ang dami. May mga cotton buds. So dito naman na side may mga perfumes.
Tapos, mga pabango.
So itong perfumes na to, talagang dito yan sa Saudi. Lahat made in Saudi talaga to guys. So ito rin ang pwede nating idagdag sa ating bagahe or sa pangpasalubong natin sooner. So ang dami-dami, iba't ibang klase. So nang mangungoleksyon tayo niyan para may awa ang Diyos, pangpasalubong natin sa gusto nating pagbigyan. Di ba? Ang ganda, ang dami pa. May mga iba't ibang... Actually, nagagandahan din ako sa mga lagayan ng perfumes ha, mga social ang dating. So actually lahat, ang dami guys, pwede mong pagpilian dito. So dito pa tayo sa baba. How come kung aakyat na tayo sa second floor, mas marami pa din. So ito yung mga cotton buds pala guys.
Daming cotton buds din siya guys.
Ang uh, maraming mga sizes, may mga maliliit na cotton buds na nilagya, nilagay nila sa box. Yun. So dito rin pala tayo bumili. Ayan, ito yung nabili natin noong thirty-one, nung na nag ano tayo nang naghanda tayo para sa New Year guys. So yun yung prosperity bowl natin. Oh, you know, ang daming mga kitchenware. Tapos umakyat tayo sa second floor, pagbungad pa lang natin sa hagdanan guys, ang daming mga bags, di ba? May mga bags, iba't ibang designs pa, pwedeng pang office, pwedeng pang eskwela, pang opisina, magtrabaho, and panglagay ng mga baon or pang sharon mo. So pwede talaga. Yan, pipili lang tayo dyan. Tapos, dito tayo sa may clothing or sa mga, ayan o, oh, may mga carpet. Yan, dami. Tapos may mga bed sheets pa dyan. Iyon. Tapos may mga medyas. Mura lang talaga yan guys. Nasa five riyal lang. May mga eleven riyal, twenty, mga ganyan. So iba't ibang price. Tapos, yun nga, mga bed sheets, mga carpet, may mga pillow cover. So, nakabili tayo dyan ng kumot. And dito rin sa side na to, may nakita akong lamesa guys.
So, dito pala sa likod ko, kasi ito yung mga carpet, yung mga bedsheets cover. Ayan oh, may mga kumot din dyan. So, nakabili na tayo dyan ng isa at ginamit natin. Ayan. So, ito yung lamesa pala guys, yung nabili natin nung New Year, nung bago mag New Year. So, ginamit na natin yan. So, pampasalubong. So, uh, pinag-ano natin talaga ng New Year at napag-isipan ko, sabi ko bibili na lang tayo ng lamesa kasi may lamesa kami doon sa lumang bahay namin bago kami lumipat. Yun yung ginamit namin na patungan ng mga lutuan, no? So ito naman yung pang dining table talaga natin. So ayan na nga. Ito medyo mahal nga siya kasi nasa ninety-seven real pero matibay naman guys. Tingnan nyo naman, 'di ba? So yung sa top pa lang ng wood niya, grabe. Super tibay nga eh. So nasa ninety-seven real lang siya. Tapos stainless pa yung sa ilalim niya, yung yung haligi, yung ano talaga sa lamesa, yung paa. 'Di ba? Yung paa na ng lamesa. So yun yun. Naka-reserve na yun sa akin. And dito tayo sa may clothing. Yun, may mga damit, may mga jacket. Since taglamig guys, nakabili pala tayo dyan ng ano, ng jacket. Ayan, binalikan ko yung lamesa. Pero naghanap ako ng salesman dyan kasi ano, busy din ng mga salesman eh. So parang dalawa lang atang nakita ko dito sa taas. Hinahalughog ko yan doon sa dulo. Tapos umikot tayo guys, may nakikita pa tayong mga iba't ibang klaseng pangpasalubong na pwede nating ilagay sa box at pag-ipunan. Ayan, may mga bags, no, mga ladies bag. Tapos may mga payong, may mga laruan. Ayun, sus, ang dami. And then yung mga laruan naman guys, gusto din, gusto ko din bibili at mag-ipon ng mga ganito kasi para sa mga pamangkin ko or sa mga bata na gusto kong bigyan. Then, yun na nga, nakabili ako dyan ng stuffed toys, diba? So, ang dami. And yun, so marami pa, may mga payong pa nga, oh. Tapos, mga laruan ng mga bata. Sobrang dami guys, mura lang talaga dito. So, sa mga gustong pumunta pala dito, lahat ng mga O F W na malapit lang dito sa Cordoba, dito lang yan sa may Tumama Road guys, sa crossing McDonald's, sa exit seven, uh, crossing sa may Herpy. So, dito na branch yan na Kamsa-Kamsa sa may exit seven sa Cordoba. So, ano pang inaantay nyo? Dagsain nyo na to dito guys. So, sa mga kabayan natin na hindi pa nakakaalam dito, ah, di ba? Yan, may mga damit din na pwede nating pasalubong sa mga kapatid, sa mga pamangkin, sa mga parents natin. And dito rin na side, ang daming hair, ano, anong tawag nito? Mga accessories pala. Ayan, oh, mga malagay ng accessories guys. And then may mga headbands pa.
May mga pantali pa sa buhok. Tapos mga ladies, uh, medyas. Yun, mga iba't ibang uh, pantali ng buhok. Ayun, may mga pang-beauty products pa. Ang dami. May mga face powder, lipstick, eyeliner, mga liquid, mga liquid or ano pa, mga liquid uh, eyeliner, mga ganyan. So, may mga ladies wear din, kagaya ng bra. Ayan, so pwede rin, di ba? And yan, mga lipstick, mga eyeliner, mga pampa-beauty products talaga lahat. Dami, may mga liquid ano pa dyan. Liquid powder, so para sa face powder. Super dami guys, iba't ibang brand pa yan. Tas ang ganda-ganda pa ng mga product nila, diba? So lahat ng mga yan mura lang. Tsaka hindi naman sila basta-basta kasi sa Saudi to eh. Tsaka hindi naman kagaya sa Pilipinas na talagang kahit mura na nga, pero yun nga, tsaka pa gamitin, diba? Parang masisira pa yung mukha natin kakagamit. Pero dito kasi bawal yan dito guys, sayang haram kapag nagbebenta ka ng mga hindi kaya-aya na product sa mga lokal. Tapos may mga ano pa, mga accessories din sila, no? Na may mga kitchen din dyan na side guys. Ito nga, so umikot lang tayo sa may mga ladies, ano, medyas, or sa ating lagay ng mga accessories, mga hairband, mga mga salamin. So ang dami. Tapos yun, mga ladies wear. Tapos may mga wallpaper pa dyan guys. Ito, mga wallpaper yan. Tapos mga basahan din sa ilalagay sa doorknob. And ito pala yung mga stuffed toys na collection ko. Ginawa ko, nilagay ko muna sa kwarto ko guys kasi maglilipat kami ng bahay. Tapos doon ko nilagay sa my bed ko. Tapos ayan, nakapili tayo ng ilang piraso kasi gusto ko din to ilagay sa aking bagahe or sa package. So nag-start na akong mag-ipon, pero naghahanap ako ng box, yung murang box na lalagyan talaga ng pangbagahe natin. So yan na nga guys, gusto ko pang mag-ipon ng marami. Gusto, kasi gusto ko pong mamimigay pa ng mga laruan sa mga bata. So that's my fashion talaga guys, na mag, magpapa-feeding program, tapos Pag magbibigay ng mga laruan, di ba? So, that would be one of my fashion kasi na tutulong din tayo kahit pa-, papaano. So, kasi kung anong meron tayo, kahit konting blessings meron tayo, binigay naman sa atin ng Lord yan. At yun na nga, pagkagaling natin doon sa Kamsa-Kamsa, umuwi tayo doon sa bahay. So, dito pa tayo sa lumang bahay namin, guys. Ang tsaka, no, di ba? Charot lang. Pero actually, ang importante, may masisilungan tayo. So actually, ito na yung huli naming, ah, gabi sa bahay pala dito. At dito pa kami nag-celebrate ng New Year. Kaya yun ang nabili nating lamesa. Pero since New Year, binilhan ko na lang din ng pangmalakasang sapin sa lamesa. Pero tingnan nyo guys ha, yung sapin natin pang New Year talaga kasi may prutas. Pero yun na nga, probinsyang probinsya ang dating. At least may sapin, di ba? <laughs> Yung iba nga walang lamesa, tayo pa kaya. So eto, at least, yung ginawa natin, talagang nag-prepare tayo for a New Year celebration. So tamang-tama lang din. Ah, bago ako nagluluto dyan ng pang medianoche, inayos ko muna yung nabili kong lamesa at pati yung dalawang metros na sapin ng lamesa. So, marami naman talagang design yung, ah, pangsapin ng lamesa, pero actually, maganda din sana naman na hindi na lang lagyan ng sapin ang lamesa. Kasi guys, maganda ang lamesa, matibay pati yung top or ang upper part ng lamesa talaga, di ba? Kasi solidong-solido siya na pagkagawa sa lamesa. Talagang strong na strong yung wood ng lamesa. At may mga upuan pa yan. Dalawang upuan, bumili ako, o, di ba? So bonggang-bongga para kumpleto ang New Year natin. So yan na nga. Aside sa nag-prepare tayo, yun yun. And yun guys, na-post ko naman yung preparation natin last, di ba? So na-vlog ko na yung preparation kung anong na-prepare natin nung, ah, bagong taon. And andito na nga pala tayo guys sa ating bagong bahay. So ito yung unit na nakuha ng amo namin. So parang condominium style talaga kung sa Pilipinas, di ba? So actually, may living room, may kusina kami, may dalawang toilet dyan. At yun doon sa dulo ay ang ano, yung kwarto, isang kwarto. So since dalawa lang kami ng kasama ko sa shop, nag-decide kami at nag-decide din siya na magkwarto ako mag-isa doon sa dulo. And siya naman dito sa may living room since hindi naman kami pwedeng ano, ah, kasi sobrang lak-, lawak ng hallway namin. So sabi niya doon na lang daw siya magkakwarto sa may living area. So lalagyan niya ng ano yon, ng, ah, bakod, bakuran niya yung area na yon, di ba? So ito pala yung kwarto ko guys.
Ayan. So, since malaki naman ang kwarto, so hopefully, balang araw, pag-ipunan natin ng mga gamit, maglagay pa tayo ng mga gamit dyan. Ito lang muna ang gamit natin kasi bago pa lang tayo dito at kakalipat lang natin. And mag six months pa lang tayo dito. So, ayan nga ang kwarto natin. Yan yung mga gamit muna natin. So, malay mo, may awa ang Lord. Ibibigay pa sa atin niya yung mga magagandang dapat ilagay natin sa room. Diba? And pag nag-end contract yun naman, ibabagahe. So, we would like to thank you sa lahat ng mga tumatangkilik sa ating vlog. And syempre kay Lord, sa ating Diyos na karapat-dapat nating purihin at sambahin, pasalamatan sa lahat ng oras. So, siya talaga dapat ang unahin natin guys, kasi siya ang nagbigay sa atin ng lakas. Thank you for watching. To God be the glory.